Pareho man kami, may mga kabit rin. Sila, obispo, ako, mayor noon. Mga pare, putang ina, buisit. Mga pamoral-moral na, ano, pa-, pa-, paano ko pigilan yan? Ang pigil ako ngayon, patay ang Pilipinas. Sabi ko sa kanila, somebody has to go to prison for all. Ako ang magpukulong. Huwag kayo mag-alala. Ako ang magpukulong para sa inyo. As Commander-in-Chief, ako ang magsabi, ako yung may kasalanan, ako yung nag-utos. Period. Akin yon, hindi kanya. Kaya kung hindi ko ganunin, kawawa ang pulis. Kaya sabi ko, nasa konstitusyon, powers of the President, meron dyan, number seven. Ng abogado kayo. The President shall have the power to grant pardon, conditional or absolute, or grant amnesty with the concurrence of Congress. Wala, sige, ano gusto ninyo? Laban tayo sa ko. Ayan, nandyan sa Constitution. Bukas itong linya ito, pardon. Tomorrow, isang linya, pardon, pardon. Uh, restored to full civil and political rights. Plus my promotion, one rank higher. O, di mo kugi ginig patay. Eh, ang problema kung yang na mag, ano, mag, kung ako ang matamaan, nagatururik ang ulo ko, kung, kung awa ako, I mean, to solve a problem na sinisira na ang Pilipinas, ako pa mawalaan ng pulis. Kaya ako nagdidinggo yung uto ko, putang ina, mga animal na to, bantay. Sisin-, sinisira talaga ang Pilipinas. Bakit hindi ako magmura? Sino ang presidente kagaya ng sa akin may problema? Kasi Widodo, kita mo si Widodo magsalita. So, kaya ako dumaan dito, just to show my camaraderie with you and uh, hopefully that hindi na magsalita masyado kay take off na ako for Manila. Pero doon sa bahay ko, ano, na. Ako lang mag-isa doon, baka gusto niyo may sumama.
<laughs> You will. Ito ako lang usa. I mean, Noynoy was not really, but, but that, that building there was built by Arroyo during the time Clinton visited the Philippines. Parang chalet yan, but it has two big function rooms. Pero yung babahay lang, ayong sa ano, akin, dalawang kwarto lang, isa-isang maliit, pati isang tamang-tama lang. It's a modest thing. But if you want to visit Malacanang, you go there, visit me, then sasakay ka ng barge, you go to Malacanang. Hindi ako natutulog doon. Kasi ang multo doon, harap-harapan, hindi naghintay ng gabi. Umaga pala. <laughs> Sige, inyo na lang yan dyan. Ang mga multo dyan, walang pasensya. Oh, hindi maghintay ng uh, dark, darkness. Wala. Wala si Jay Buntag, kita ko sa mga yung galingkod ng riwan eh. May tagiyan eh. <laughs> Well, anyway, I, I have to go because I have to work tomorrow. Uh, line up so many things. I'm just happy to have visited you here. And to, sige lang, basta ganito, for the benefit of the media. If you order your troops, tao, tropa, hanapin ninyo, arestuhin ninyo. Pag mag-surrender, mas okay lang. Pag ayaw sumurrender, then you have to overcome the resistance. Pag ang surrender niya may baril, and you feel that you will die today, tonight, eh bakit mo hintay ka pa? Pwede barilin mo na. Because, ganito yan. Criminal police. May criminal, ang trabaho ng police is to arrest. So ang aresto is to announce that you are the law, o may panahon pa, you are the law, implementing the law. Then you have to bring him to the police station or bring him to the court pagka warrant of arrest. Ngayon kung ito mag-resist, kung suntok-suntok ka lang, talagang mabugbog mo o mabatuta mo, mapalo mo, because you have to overcome the resistance para madala mo siya. Otherwise, kung hindi mo madala, then you are a failure. Kaya sabihin mo, Adre, kung sumama ka sa akin ng buhay, okay. Pag sumama ka sa akin ng patay, patay kita. Eh, wala akong magawa. You are resisting. Eh, lalo na kung may baril, ay, Ngayon, kung walang baril, maghiram ka dyan sa mananggitin ng sundang. <laughs> Hindi, wag yan kay ang yumat na yan. Yung mga ano na lang yan, mga, yan ang gusto nilang mangyari. Ibig sabihin, tinang ko, kaya ang gusto na nilagay lang daw yung baril, tapos bibalot daw ng plaster. Sabi ko, hindi trabaho ng pulis yan magbalot. Hindi kami gumagawa ng mami para sa pulis. Nang, eh, wala kami pakialam dyan. Why would you waste your time? Doon yan sa kabila. You must remember na and there were policemen. Remember that everyone. Saka yung ninja nandyan pa sa labas. I hope walang ninja dito. Paninja-ninja kayo. Tuloy ko ang tabag-usap. Tayo na, ay putay nga panaward. Kukunin nyo kay listahan kay Bato. two million per head ako. Special yan, special price dahil kay police. Hindi ako na imagine police magawa ka. That's treason. Kaya two million sila. Walang ano yan. Mano on the table ako. Basta ninja. Wala na may general kay pahawa naman. Pero ang importante dito na nakuha man yung message ko. Nakuha ninyo yung message ko yung ano. At sa huwag kayo ang mamatay. Kaya, mamatay, ang, ang, ang anak, ang asawa, anak, alam kasi, huwag kayo magkumpiyansa. Karon, katong, di ko, katong gustong muuban sa Manila, naapay lingkuranan ng kuan. May daga nga siguro. Walang, walang dalaga dyan, no? Murag wa, ikaw, ma'am. Pagkuhag damit nga ito, ma'am, balay, good for two days. <laughs> Hindi magdugay, daghang salamat ninyo.
Dito po nagtatapos ang ating programa. Sa ngalan po ng bumubuo sa Police Regional Office nine, sa pamumuno ni Police Chief Superintendent Billy Baldemol Bertran, maraming maraming salamat po, Mister President, sa panahong iniukol ninyo para sa amin. Dalangin po namin ang ligtas na paglalakbay sa sunod ninyong pagparoroonan. Gracias y vaya con Dios. We shall now have the photo opportunity with the President. First will be the command group, directorial staff, regional chief, and all provincial directors. Again, for the photo opportunity with the President will be the command group, directorial staff, regional chief, and all provincial directors, to be followed by the, the.